Ayan mga gawiks, ang masayang morning. Morning na morning dito ngayon. Ayan, happy Sunday dahil ngayon ay araw ng linggong umaga. So mamaya-maya mga gawiks, tayo ay magkakape. At ito nga, yung aming mga alagang aso dito ay pawiwiin natin. Wiwi-wiwi at saka pupo. Ayan ang routine nila pagka umaga, alas sais trenta ng umaga sila ay pawiwi at papupo. At pagkatapos niyan mga gawiks, pag natapos yan, mamaya-maya alas siyete ay may almusal ang mga yan. Ayan, nagwiwi na ang isa. Yan ay si Lucky. Lucky! Lucky! Yuhu! Ayan, ah, si Lucky, Lucky Girl. Lucky Girl yan namin. Ayan. At siyempre, ito yung isa mga gawiks, si Lego. Pogi-pogi ng Lego ko ah. Pari! Oh, sus, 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 sus. Ayan ang pari ko. Yan, pogi-pogi yan. Isang masayang morning. Oh, wiwi-wi na, wiwi-wi. So, yan mga gawiks, nagwiwi na. So, maya-maya ay magpupo na yan. At ang mga pupo nila dito mga gawiks ay dinadakot natin, no? Binabao natin sa lupa. Ayan yung kanilang C R dito. Pagka pinawiwi at pinapupo. At ito nga yung ating garden dito, no? Ayan. So, yan yung mga patula natin doon na ang dami-dami ng bungang na-harvest natin. At coming soon, yan, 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 yan. Ayan. Ayan yung ating papaya. Tatlong puno yan dito, nakahilera mga gawiks. Ayan, tatlong puno. Ito medyo maliit at ito may bunga na nga. At ito naman isa, ayan, medyo may bunga ng maliit na rin. Antay-antayin natin. So, ibig sabihin, may ma-harvest tayo dyan, may aantayin tayo na bunga. At yung ating taniman ng pichay, ayan, nakatiwangwang pa. Hindi pa natin napunlaan ng bago. At yun, may bulaklak yung isang puno na ating inaantay na makakuha dyan ng buto. Ayan, malapit na yan. At siyempre, itong coming soon. Ayan, coming soon natin to, yung ating makupa. Ayan na yung mga bunga mga gawiks, ang dami. Ayan, ang dami. Halos yan oh, dikit na sa lupa, ang dami niyan. Yan ay binalot sapagkat nga ay maraming insekto, masisira yan. So yan, marami pa dito sa taas. So ayan, marami pa. Yan, mga bunga nila yan.
So yun. Kaya nga binalot yan mga gawiks kasi para hindi nga yan masira, malagas. Nalalagas kasi yan mga gawiks. So yung ating isa dito, nasa balde natin na itanim, no. Ayan yun, no. Ayan, isang piraso ang natira. Ayan, sa balde yan na buhay. Ayan. Ayan. So maaring sa sunod na taon, abangan natin na dadami ang bunga niyan. Isang piraso natira. Nalaglag yung mga iba niyan mga gawiks, no. Marami din yan pero nangalaglag. Goy, popo na goy. Abangan natin mga gawiks kung magpopo na itong ating mga alaga dito. So yan. Kay kay. Popo po na yan. Ayan. Nag-amoy-amoy na ng pwesto ng C R niya. Tan tan tarantan. Abang-abang. Abang-abang. Pag umikot-ikot na yan mga gawiks, ayan na yan. Yan ay siyempre. Yan. Tan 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 tan. Ikot-ikot. Amoy-amoy. Naamoy niya yung pwesto nila mga gawiks. Amoy-amoy sa pwesto. Tutuwad na yan pagka naamoy na yung tamang lokasyon ng kanyang <laughs> popo. Ayan. Ayan. <laughs> Tuwad-tuwad na yan mamaya-maya. Tan tan tanan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na nga mga gawiks. Ayan, nagpupo na ang isa. Yun, yan ay dadakutin natin. So, yun lang ang mga ginagawa nila dito. Magwiwi at magpupo. Yan ay tuwing dalawang oras ibababa. Pero yan dahil sa nakapupo, pagka ibinaba yan mamaya, ihi na lang, wiwi na lang. So yung isa na lang mga gawiks, si Ligo na lang. Ligo! Ligo! Shhh! Tapos na tong isa mga gawiks ay ating iwan muna dito sa tabi. Yan, tayo ay mag-concentrate kay Ligo. So yan, dito natin iwan to. Iyan ang tali niya, ipasok natin yan para hindi tatakbo sa malayo. Ayan kasi mga gawiks, kakaripas ng mabilis na takbo yan sila kapag may nakitang hayop, daga o pusa dito sa paligid. Hahabulin nila yan.
So yan ay ating antayin na naman si Ligo. Si Ligo naman yung ating antayin na mapapupo siya ngayon sa umagang ito. Yan. Pag hindi naman yan magpupo ngayon, mamaya na lang, mga alas otso. Alas otso kasi mamaya ay kakain na yan sila bago mag alas siyete pag inakyat natin. Doon ang pwesto nila sa taas mga gawiks. Sa taas ang kanilang bahay. Goy! So yan yung mga paligid natin mga gawiks, no? Yung ating mga tanim dyan na sili na ating na-pruning. So ipakita ko nga lang yung ilang puno ng ating sili dito na na-pruning natin. Yung iba, ayan, mga dahon pa lang. At ito yung nauna natin na pruning mga gawiks, no? Yung unang na-pruning na hindi natin na-videohan. Ang binidyohan natin na ating na-pruning, ayan, mga bago pa lang. So ito ngayon, namulaklak yan. May coming soon na bunga. Itong isa, ayan, marami ng bunga. Ayan, ito yung mga naputol na natin, no? At yan, marami na rin bunga. Yan. At siyempre, yung mga bayabas natin dyan mga gawiks, marami na rin tayong pwedeng maharbis dyan. Yun nga lang, nakakasawa videohan pag nag-harvest dahil ang <laughs> dami na nating na-upload dyan. Yun doon mga gawiks yun. No? Yan, malaking pakinabang din tong bakanting lote na to mga gawiks. Kapag ka hindi mo tanim-taniman yan, sayang. Kaya tayo ay ginamit natin ang mga bakanting oras natin na magtanim-tanim dito. Pagka wala tayong biyahe o walang utos, walang gagawin, dito tayo sa garden. Nakapokus tayo para dagdag din sa ating trabaho at same time makapag-upload-upload din tayo. Yun nga lang mga gawiks, no, kapag ka nagtanim tayo, medyo hindi agad-agad natin ma-upload. Antay-antayin pa natin kung may maganda, maganda ang ibubunga. So yan, mamaya nga yung litos natin sa likod doon, harvestin na naman natin yun, yung pangalawang harvest doon sa isang hilira sa taas banda. Harvestin natin yun mga gawiks, no. So yun. Goy! So yung ating kangkong dito mga gawiks, pwede na rin to maharbis. Ayan yung kangkong natin dyan, no. Self-watering yan sa galon. So yun mga gawiks, tayo ay iakyat na natin to sa kanyang pwesto doon sa taas, no. Yan. Nag-aantay na yung pagkain nila doon mga gawiks. Ang pagkain nila ay ready na. So yan yung ating fish pan dito. Maya-maya, lagyan, bigyan natin ng pagkain yan mga gawiks. Maya-maya lang. Tapos natin alaga dito sa dalawang aso. Pagkain naman nila ang ibibigay natin. Ayan. Ang daming tilapia dyan. So akyat na tayo. Agoy!
So yan mga gawiks, nag-amoy-amoy. Hindi ko lang alam kung yan ay tatay. Na, uwi na tayo. Uwi na, dali na. Uwi na, akyat na, akyat. Akyat na. Akyat na kay si Lucky, kukunin ko pa. Uwi na, uwi. Uwi na tayo, uwi. Uwi na ha. O, up, up na tayo sa hagdanan. Up, up. Up, up na. Up, up na, up, up. Sige na, bilis. Up, up na tayo, up, up. Mm-mm. Up, up na. Nandun na yung pagkain mo. Ready na. Oh, kain na, kain. So, yan na mga gawiks. Yan ay, ay pinapakain na natin. Ayan. So, yan ay kay Lucky naman dito. Ito yung pwesto ni Lucky. Yan tayo. Yan, kunin natin sa baba. Ayan na, bilis, takbo. Kain-kain na tayo doon. Ready na pagkain mo. Up, up na, up, up. Up, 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 up na. Kain, kain na, kain. Oh, bilis. Up, up. Ayan, kain-kain na ha. Ayan, ubos mo yan ha. So yan mga gawiks, tapos na natin ang ating papawi pupo sa mga aso at pakain. Ngayon, ang fish na naman ang ating papakainin. Kuha tayo ng pagkain nila mga gawiks. So ito yung pagkain nila mga gawiks. Pagkain ng ating fish sa fish pan. So ayan, ayan yung ibibigay natin doon ngayon. Ayan. So ayan na sila mga gawiks, nag-aabang na. Ayan oh. Oo. Ayan. Ah, doon pa. Ayan ang isa. Doon. Marami na yan, marami na, malalaki pa. So yan ang ating pag-aalaga ng mga aso at siyempre itong mga isda dito sa fish pan nga. Ayan. So yan ang mga gawiks. At ngayon naman, siyempre sarili naman natin, no, magkakape tayo sa umagang ito. Yan ang ating trabaho tuwing umaga, ang pagpawiwi, popo sa mga alagang aso at siyempre itong ating mga alagang isda dito sa fish pan.
So yan, tayo ay magkakape na mga gawiks, no? Magkakape na tayo. Ayan yung mga halaman natin. So yan lang ang kagandahan sa kapaligiran mga gawiks, na tayo ay makakita ng mga magagandang tanawin. Mawawala sa stress, pagising, pakapi-kape na lang. Yan, ang ating avocado pala mga gawiks, ang dami na ring mga bulaklak, may mga bunga ng maliliit yan. Ayan. So ayan yung bungang maliliit nila na kitang kita natin. So marami na namang avocado na ating maharvest dyan. Ayan. At siyempre nga, ang ating mga mangga dyan na mulaklak na rin. Ayan, nag-i-start na nga sila yan. Wow! Dito banda wala pa tayong nasilip, pero maraming lalabas dyan. So yun mga gawiks, hanggang dito na lang muli. Maraming salamat sa inyong lahat dyan na walang sawang suporta sa aking YouTube channel. So bye bye, yahoo, masayang morning, masayang buhay, maligayang buhay. Bye bye!